Magandang buhay. Ano muna kami? Dito kami sa bayan ng San Marcelino Palengke. Ikot natin kung anong meron ang in-offer nila. Dito tayo sa Nyugan. Gulay. Gulay pa rin yun nandyan. Dito tayo. Anong meron sa bayan ng San Marcelino? Nandun sa dulo yung isda nila, di ba?
Yata.
Tingnan natin yung mga ano nila, kaganapan.
Tingin ako nakasabit.
Baka yan, ma'am. Baka. Ha?
Ang ganisa.
Oo. Baka. Yung ganito talaga hinahanap mo. Mura ng hipon ngayon.
Yan na lang last.
Magkano?
550 isang kilo.
550 kilo.
Matataba yan ako. Ang dami yan kanina. Kunin mo na. Wala na tayong 900? 360? Yan. Kala ko 900.
Kinilo na ni nanay.
Yan na.
Sobra sa isang kilo. <laughs>
Eh?
Kaya ako si misis ko. Hintay ko si misis nanay. Magkano yan?
Bet, Ashe, magkano na to? 1.25? 550 na lang. Sa puhunan ko na lang.
550. 550 daw, sabi ni nanay. 550. <laughs> Matataba daw yan eh.
Mataba yan.
Sabi niya.
Makikwenta nga anak sa 550. Oh. 1 point ano na lang. Patawaran mo na si ate.
Kulang sa isang kuso, kulang sa guhit para mag 1/4. Tapos muna tayo. <laughs>
1 point. Oh, 650.
660. 660 daw.
Oh, wala. Marami ka ng tawad.
Ayaw. <laughs> Ayaw niya.
30 na lang. Ayaw mo.
Ala. Oo nga eh. Sa susunod na lang nanay, high blood yan eh. Tignan ko lang. Tatlong peraso, at apat na peraso.
Apat. Mataba yan. Hindi ako nangunguha ng...
Buhay po. Hindi siya nangunguha ng ano. Ayun na. Salamat.
Ikaw lang masaya. <laughs>
<laughs> Nanay, thank you.
Awan, kunin mo.
660 yung hipon. Masaya. Masaya. Kaya dito. Daming ano, daming isda. Pusit niya. Sir. 150 kalahati. Ah? Ito pa tayo. Medyo marami-rami pa dito.
Kiniyo din ah.
Okay.
Baryete. Baryete na lang po, baryete. Yellow pin.
Raliete, yellow pin. Magkano sa yellow pin mo?
140 lang, sir.
140 kilo?
Yes, sir. Dito, 90.
Okay, salamat eh.
Maya-maya. Maya-maya po, maya-maya, bangus. Ay, bangus nyo.
Pusit. Yan tayo sa dulo.
Hopefully next year, makasama ko. Nakausap ko naman sa Bell, diba? Oo. 100 daw.
Ha?
100 kalahati.
Sare? Anong baluluto mo? Sa pangat babagsak yan. Ano?
Eh, prito yung hinahanap ko dahil, di ba yung may ano pa.
Ah, sige, sa paprito tayo. Hanap kami pamprito.
Sa ganito magkano? 140.
140.
130 lang dun eh.
Mataas ngayon yata ah.
Sa dulong-dulo.
Oh, mataas ngayon ah.
Oo. Taas isda.
Hindi, tataas ng ano yan, tataas ng konti dahil ano, dahil meron sila angkat nila, angkat.
Bangus na 140.
Ayoko yung bangus.
140 daw yung bangus. Pero yung malaki.
Sa dulo doon.
Alis na ako, 130 na lang daw.
Ano ba yan? Anong isda yon?
Yung ano, alumahan.
Alamaan. Ito lang ito, anong isda? Ah, ito. Alumahan.
Mimi!
Sarap ng buhay nito.
Wow, dami ang food.
Oh.
Ah, Mimi!
May pagkain eh.
Naalala ko yung ano, yung bagong palengke, yung dami sa dahil sa alaga.
Oo. Oo.
Dami tayo.
Wala. Ba't ang mahal kaya nitong pampano?
Ubusin naman yun eh. Tambak.
Yung doon, yung doon.
Oo, ayun yun yung babae.
Pampano! Oo, talaba. Talaga. 90 na lang. 140. At least may yellow yung kanana eh. Ito, dito.
Sari.
Parehas lang yun.
Kano sari mo na eh? Kano?
Bisugo.
Dito sa ano mo? 260. Yan, 130, 130.
Ayun o, maybe 130.
Same. Ah, 150.
Ilan lang naman ang may kilo, kaya pinipili ko na yung maliliit.
Ito tayo.
Wala pang binta.
Ilan ko rin kayo sa kilo?
Yan, kalahati na. Wala. Oh. Dapat sa tamang kiluhan. Oo nga. May daya. O, yan. Oh. Salamat.
Malalaki masyado yan. Torta.
Isang kilo na lang dito.
Ito, anong isda to?
Ano ba yan, tamban?
60 lang kalahati.
Yun na, sabihin mo na ko.
Ito daw na.
Parang 6 na peraso yata yan, kalahati.
Tamang size lang pa. Ayan, isang kilo na eh.
Diba? Kulang pa yan. Oh, di ba?
Ah.
Alanganin pa. Alanganin sa maliit. <laughs>
Yan.
May pambayad ka ba dyan? Ang lakas ng loob mo kumuha, wala palang pambayad eh. Wala pala pambayad.
Ah, 200. Pre.
Dadagdagan pa kita. Anak mo na yon? Isa lang anak.
Ah, opo.
Isa lang anak.
Dalawa po.
Dalawa. Dalawa makulit.
Galing ano, parehas lalaki.
Dalawa sa lalaki.
Isang babae pa.
Ay, okay na. <laughs> Mahirap. Thank you.
Kasi.
Okay, salamat.
Ayun no, balat oh. Balat. Na, pas tayo dyan. Saan tayo?
Wala na.
Balik na tayo.
At tapos na po kami mamili.
Kabili na kami ng ulam namin for today.
Isda, isda lang naman today. Ulam lang. Silipin natin yung ano nila. Yung kakanin.
Ano na siya konsuman.
Kakanin. Okay pala mamili rito pagka di araw ng palengke.
Dalawa.
Maluwag siya. Doon tayo. Kakanin. Kakanin nila nanay.
Taba ng mga konsa dito.
Oh, mga konti. Tingin ka na. Wala ba?
Bumili na tayo eh.
Ha? Meron tayo na. Doon tayo sa likod, ma'am. Diretso. Tapos, labas tayo sa gulayan. Meron silang gulayan doon eh. Baka. Baka. Maluwag, maluwag talaga ang nila eh. Maluwag yung karnihan nila tsaka ano. Itong gulay. Diba? Mas okay lang ano eh. Okay lang hindi. Mas okay siya na hindi araw ng palengke.
Sabi ni
Gulay. Gulay. Ah. Dami talagang dahon, no? Talbos, talbos.
Picture mo na po ito sa
Ano po? Talbos ng sitaw, no?
Saan ka daw?
Ha?
Hi daw.
Ah? <laughs> Ay, po. Sabi kayo may dadaan. Ano yan? Team Belleza. Oh. Yan. Bigyan, wala, kahit lang, ba't lang ah.
Wala akong sticker eh. Picture mo na lang. Wala akong sticker to dala. Sorry. Wala ako. <laughs> Okay, salamat. Taga saan kayo? Ah, anong ginagawa niyo palengke? Ah, okay. Very good, very good. Very good. Sige pala. Salamat. Ay, mga tikitik. <laughs> Wala akong dalang sticker eh. Ayun guys, yung dalawang bata na yun. Simula sa kanto, sinusundan kami, yung pala, ano. Wala, sa yung high and low, eh, yun nga. Ayun na kami, nakakatawa naman. Wala akong dalang sticker eh. Kaya kailangan ko naman pagawa ng sticker talaga, ma'am.
Nakakalimutan natin bitbitin. Meron pa yata doon sa bahay, di ba?
Okay. Tapos na tayo. At uwi na po, uwi na po, uwi na tayo. Okay na.
Hey guys, so ayun, tapos na kami dito sa
Bye nang.
San Marcelino. Ayun, so pauwi na kami. Kasi magluluto pa ako nung binili nating isda. <laughs> Tapos paliliguan ko pa si Simang and friends. <laughs> Si Simang, si Suping at saka si Chito, ang aming mga maliliit na bebes, mga kittens. At eto na si Daddy. Ayan.
Yun tayo. Salamat sa pagsama sa amin. At closing remarks na po tayo. Muli, nagpapasalamat po kami sa mga taga-subaybay namin. Salamat po sa mga suporta ninyo. At dun sa mga nagsusubscribe, tsaka sa mga nanonood na hindi namin subscriber, maraming maraming salamat pa rin po sa inyo lahat.
Opo.
So, masayang buhay everyone. At naway pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. So, linggo po ngayon, at family day. Ayun, nagawa namin na isingit yung vlog namin. Salamat, salamat, salamat. God bless po, ingat po. Still follow Team Belleza Vlogs
Like and share.
for more videos. Zambales area ang cover namin and hopefully matapos namin yung Santa Cruz na lang po at saka Candelaria ang kulang natin. Hopefully matapos po natin siya. Tapos lipat na tayo ng some area of Bataan, tapos sa Pampanga. So yun. Salamat.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bo with Mel. <laughs>